Hi guys, ito po MrGummyRepablik Channel, nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, deli, sweet beans, marshmallow at iba pang mga kutkutin. Ang re-repacken natin ngayon, Marshmallow Mini. Guys, ito ang ating mga nire-repack yan, no? Mga gummy candy na pang 20 pesos. At saka itong nasa mga karton, ito yung mga tagli 5 pisong nire-repack natin. Ang re-repacken natin ngayon, Marshmallow Mini. Ito guys kasi konti na lang laman. Yan guys ang aking pinagsasabitan nyo, ganyan lang oh. Pang 5 peso yung nasa karton at saka yung nasa mga alambre, pang 20 pesos. Ito yan guys oh. Mga konti na lang mga laman, mga binubunutan yan. Kailangan guys yung mga karton na yan, hindi yan puputulin ng ating mga customer kasi marami pa tayong maisasabit dyan at saka matagal pa natin yan magagamit. Yan oh, mahalaga yung mga karton na yan guys. Kailangan hindi yan puputulin ng ating mga mamimili. Yan oh. Yan, tatanggalin lang yung mga stapler dyan saka sasabit uli yung mga nirepack nating mga tagli 5 peso. Yan lang oh, di ba? Napakaganda yan. Hanggang dulo pa yan guys. May mga nakasabit yan yung mga mani at saka sampalok andun sa bandang dulo. Ito guys na nirepack natin ay yung isang bag na ganyan, 680 grams or 860 grams, nagkakalaga ng 120 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic dito, 3x5 para sa 5 piso. Pero nasa sa inyo na guys kung magkano mga presyo ang inyong mga gustong at saka kung magkano inyong puhunan at saka kung magkano inyong gustong tubo. O, ganyan lang ang pag-repack niyan. At sansayin lang yan natin guys ang mga pagre-repack natin. Depende na sa inyo kung magkano mga presyohan. Sa akin pang 5-5 piso lang. At saka malaki na ng tubo guys, kahit pa 5-5 piso lang sa 120 pesos ang puhunan natin yan. Kailangan lang guys, bibilisan lang natin ang pagre-repack nito para hindi siya sumingaw ng matagal. Saka makintab to ang mga marshmallow guys pagka mabilis natin siyang ire-repack.
So guys, kahit mga nagtatrabaho kayo, pwede nyong pagkakitaan din mga kutkutin tulad nito ng ating mga ginagawang video. At saka marami tayong video guys dito sa ating YouTube channel na pwede nyong panoorin at saka makakuha kayo ng mga idea tungkol sa mga pagre-repack at saka kung magkano ang mga presyuhan ng mga kutkutin. Kahit kunti muna ang ating mga puhunan guys, pwede natin umpisan mga pagtitinda nitong mga kutkutin para masusubok natin kung alin ang mabili sa ating mga lugar. Ayan. Kung anong mabili guys sa ating mga kababayan, yun ang dudublin natin sa susunod natin pamimili. O, ito guys, ang pinagsasabitan natin to, yung karton kanina nakita natin sa umpisa. Karton lang yun ng mga cake na nabibili natin sa pag may mga birthday. O, ganun lang, napakasimple lang itong pagtitinda ng mga kutkutin o itong mga gummy candy. Kailangan halo-halo ang ating mga ititinda guys. May mga gummy candy, itong mga marshmallow, o di mga mani, at saka sampalok, dilis. Maraming pwede natin pagkakitaan guys na malaking mga tubo. Kailangan lang tayo mismo ang pupunta sa mga pamilyahan guys. Kung nasa mga pupunta tayo ng mga palengke, hanapin natin ang mga pwesto ng mga kutkutin o mga crackers. At saka doon na rin nabibili ang mga plastic na pinagbabalutan natin. O, ganyan lang. Kagandahan nito, hindi na tayo magluluto nitong mga kutkutin na atin pwedeng pagkakakitaan. Ito guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Yan, no? Simpleng, kung nasa mga bahay lang tayo guys, wala tayong ginagawa. O, pwede rin tayo magtinda ng mga ganitong mga kutkutin. Mas maganda.
Mas maganda guys, huwag natin lalagyan ng screen ang ating mga pagdi-display ng mga ganitong mga kutkutin. Mas maganda yung open lang para kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan at saka mahawakan nila. Yun ang mas maganda guys. O yun lang, simple lang guys. Kahit konti muna ang puhunan natin, magmumultiply din yan. Pagka nalaman ng ating mga kababayan, babalik-balikan din tayo niya ng mga ating kababayan pag nagustuhan ng ganitong mga kutkutin. Maganda to guys, mabili to sa mga kung saan man tayong mga lugar kasi bibihira lang mga nagtitinda nito ng abot kayang mga presyo. Tulad nitong sa akin guys, kayang-kaya mga presyohan ng ating mga kababayan. Ayan guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin para alam natin kung magkano ang ating gustong tubo at saka kung magkano ang mga puhunan natin. Ayan, ganyan lang ka dali gawin itong mga kutkutin guys. Guys, pag nagustuhan niyo itong ating mga video kagaya nito, pwede nyo rin i-subscribe itong ating channel para makikita nyo ang mga susunod natin mga gagawing mga video. O, ito lang guys. Dito sa ating channel, marami tayo ditong mga tips tungkol sa mga pagre-repack ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin, mga crackers. Ayan, kahit naman wala pa tayong mga seller guys, kung nag-umpisa tayo, pwede din muna natin yan itatali lang plastic o di kaya stapler natin ang plastic. Nasa diskarte lang natin yan kung paano natin maisisealed ang mga kagaya nitong mga kutkutin. Kailangan lang hindi siya sisingaw guys, kasi pag sumingaw siya, magiging hindi na makintab ang kanyang hitsura kahit anong mga kutkutin na ating nire-repack. Ayan guys, kaya importante, mas magandang pagsisealed niya. O ito, pagkatapos natin ito i-seal, stapler lang natin to sa karton. Mamaya guys, makikita natin kung paano natin to ginawa ang mga paggawa natin itong mga kutkutin. Itong marshmallow guys, malaki ang mga tubo nito. Nasa sa inyo lang kung magkano inyong gustong presyuhan at saka kung magkano inyong gustong tubo dito sa mga ganitong kutkutin. Kung andito man tayo sa Metro Manila guys, pwede punta tayo ng Divisoria, Manila. O di kaya sa mga malalapit na mga palengke sa ating mga lugar. Hanapin nyo lang ang mga pwesto na mas maganda yung mga wholesale ang kanyang mga presyo para mas maganda ang at saka mababa ang mga puhunan natin guys. O, ganun lang ang diskarte dito sa mga kutkutin para tayo ay kumita. Ito guys, sa 120 pesos na ating puhunan dito. At kikita din tayo dito ng 100 plus ang ating tubo dito. Kahit sa ganyang presyohan ko lang na palima-limang piso, 100 plus din pa rin ang tubo natin dito guys. Kailangan nasa diskartehan lang natin ang ating pag-re-repack nito. Yan ah. 5-5 piso lang yan guys. Nasa sa inyo na kung magkano inyong gustong presyuhan at saka magkano inyong gustong tubo. Kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo gawin itong mga pagtitinda mga kutkutin, extra income or pwede na rin yung pagkakakitaan. Yan guys ang ating pag-stapleran, paglalagyan natin. Karton lang yan ng cake. Yan oh. Yung mga cake na nakikita natin sa mga nagbe-birthday, yan oh. Pwede natin bibilihin lang yan. Mga lalaking box, pwede bilhin natin ng mga 20 or 30 pesos. Tsaka, igugupit lang natin yan oh, ng mahabang mga pagkakagupit niya guys. At saka lalagyan lang natin ng alambre sa bandang dulo.
Bilisan mo! Faster na, anak. Dali na. Crab? Po ito? Magkano po dito? Okay.
Right. Ah, sorry.
Ito guys, oh, ganyan lang ating pag-stapler yan sa karton. Magkabilang gilid lang para mas marami tayong mailalagay at saka maganda tingnan yan. Oh. O, ganun lang kasimple. Yan. O, diba? Napakaganda na tingnan yan. At saka marami ang nailagay. O, yun lang, diba? Yan, habang pagkakagawa ko ng karton yan guys, para marami ang mailalagay. Importante wag yan puputulin ng mga customer natin na bibili guys. Kasi yung iba, pag hinawakan yan, gusto nila puputulin ang karton. Kailangan hindi natin punit yan para mas matagal pa natin magagamit yan. Kasi napakahirap yan hanapin guys, mga karton na yan. O, ganun lang guys, ka-simple at saka pwede na natin or pwede na tayong kumita. O, tsaka kung marami tayong magagawang ganyan, may mga gummy candy, may mga mani. O, maraming pagpipilian at saka mga crackers pa. Maraming pagpipilian ng ating mga kababayan. O, di ba? Napakaganda na yan. O. O, yan, ganda tingnan. O. Yan, ganun lang. Pag nakita yan ng ating mga kababayan, marami tayong mga gawang ganyan. Babalik at babalik yan. Yan, o, di ba? Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!
You can do it!